Todo ensayo na nga itong si LeBron James, Stephen Curry at ang Team U S A bago nga harapin ang bansang Brazil sa quarterfinals. Well, matapos nga ng kaunti at maikling break ay balik na muli ang Olympic basketball mga idol at mag-uumpisa nga ito sa Germany versus Greece game ngayong araw alas singko ng hapon. At isa yan mga idol sa mga exciting matchup natin. Susundan ng Serbia pati na rin ng Australia. Then mamayang alas dose, France and Canada. Then three thirty ng umaga ay Brazil at United States naman ang maghaharap. So magiging full of basketball nga tayo, jam-pack sa Olympics simula alas singko ng hapon hanggang alas singko ng umaga sa pagtatapos nga yan neto ngang U S A pati na rin Brazil game. And well, ito nga mga idol ay knockout round kung saan isang panalo lang ang kinakailangan para nga umusad. At dyan nga mga idol binalaan ni LeBron James ito nga Team U S A na maging handa nga daw sila mag-prepare lalo na daw sa mga bansa na talaga namang talentado gaya ng Canada pati na rin ng Germany. And well, hindi nga lamang panay salita itong si LeBron James kung hindi siya rin ay umaaksyon at kasama niya na nga rin itong si Stephen Curry at ang Team U S A na patuloy ngang naghahanda sa parating na laban nga nila against Brazil. Panoorin natin. So definitely the pressure is on Team U S A mga idol na ipanalo nga ang laban nila dito nga sa Brazil. At sabi nga ni Charles Barkley na kapag natalo nga daw itong Team U S A ay abay dapat daw ay hindi na papasukin sa kanilang bansa nang dahil a very big disappointment nga daw ito. Nang dahil talaga namang ang standard, kumbaga ang minimum na dapat iuwi na itong Team U S A ay walang iba kung hindi gold medal. Anyways mga idol, sa tingin nyo ba sila ang favorites pa rin? Or sa tingin nyo may ibang ang susungkit ng gold medal ngayong Olympics? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.